Meron nga tayong dinayong authentic at legendary meriendahan. Mula sa Taguig ay napadayo pa nga tayo sa Tondo, Manila upang tikman ang kanilang mga pagkain na pinagkakaguluhan, pinipilahan at dinudumog. Na pagmamay-ari ni Ate Beth na higit isang dekada na nga nagtitinda ng kanilang mga remarkable na merienda. Katuwang rin niya ang kanyang anak na napakasipag. Akala ko nga nung una ay magkapatid lang sila. Maparesidente, riders, empleyado at maging si Kagawad pa nga mismo na palaging suki dito.
Kumakain dito, naabutan natin. Sir, ano sir, kamusta yung pagkain niyo dito, sir?
Okay naman dito, masarap.
Lagi po ba kayo kumakain dito, sir?
Oo, madalas ako dito. Pagka merienda dito ako pumupunta.
Yun, oh.
Ano pangalan niyo, sir?
Kagawad Edwin Marana.
Meron nga silang sopas na bestseller din nila. Nasa halagang 25 pesos ay matitikman mo na ito. At kahit itong si J-Tots ay hindi nagpaawat at partida naka-jacket pa yan ha.
Sopas sa tag-init, syempre. Tignan mo. Pare, oh.
Uy, parang napaka-solid yan.
25 pesos lang yan.
Grabe. Parang krema niya, no?
Bagata siya, pre. Sa sabaw pa lang niya, malalasa mo na talaga yung napakasarap na sabaw.
Isunod mo pa ang kanilang cheesy macaroni na 30 pesos lang. Ang bestseller din nila na palabok na may half egg na yan. 25 pesos lang yan. Sabay papartneran mo ng napakalambot nila na puto na 10 piso lang ang isa. At ang pinakatumatak sa akin ay ang sticky champurado nila na sa halagang 25 pesos lang ay matitikman mo na. At kung gusto mo pa nga ng mas makrema, magdadagdag ka lang ng 2 pesos para sa gatas at mai-enjoy mo na ito. Meron din silang napakalamig na white gulaman para panulak. O di ba? Kumpleto na sila. Dito lang yan sa Tondo, Manila, Rizal Avenue, Cavite Street. Huwag na nating patagalin pa. Tara, makisarap na!
Sa halagang 25 pesos lang, meron ka ng kalahating itlog at meron ka ng solido. At mukhang napakasarap. Napalabok. Masarap. Masarap nga. Guys, oh, wala nang intro-intro. Subukan natin sa puto kung bagay na may puto. Puto nila, napakalambot, oh. Yung puto nila guys, kakaiba sa pangkaraniwang puto kasi para siyang fudge. Parang nagmo-moist. Ganun yung puto nila ngayon dito sa kainan nila ate. At may kalamansi rin sila, pwede mong pigaan. Siyempre, pag palabok kailangan may kalamansi yan, di ba? Yan yung laging partner in crime sa palabok. Mas lalong sumarap guys nung nilagyan ko ng kalamansi. Pa. Samahan natin ng itlog. Panalo to guys. Sa 25 pesos, sulit na sulit ng palabok na to. Sarap.
At ayun nga guys, bukod sa palabok at puto na napakasarap nila, nag-order din ako kay ate ng kanilang champurado kasi isa rin daw to sa mga kinakain dito ng mga parokyano niya. Ito.
Grabe guys, magatas, no?
Di niya tinipid sa gatas. Ayan oh. Ang lagkit ng bigas niya, halatang malagkit yung ginamit. Ayun oh guys, oh, tikman natin.
Ang sarap, guys.
Ito na yung sopas na ko, yung KFC yata. Ano yung kulang pa, anak? Balot?
Guys, yung lugaw nila, alam mong malagkit yung ginamit.
O, anak ko, yung sopas.
Hindi siya talaga yung basta bigas lang. Talagang kaya naman pala tinatao at pinabalik-balikan ng marami. Pinipilahan to. Kasi nga, subok na yung kanilang mga merienda dito. Ito nyo naman, guys, oh. Halos ayaw na nga kumapit ng gatas dun sa champurado eh. <laughs> Ayan, oh. Ayan, grabe. Ang sarap. Ayan, guys, oh. Kung gusto mo magpa lagay ng extra milk, 27 pesos lang. Mag-add ka lang ng 2 pesos, di ba? 25 pesos talaga to, regular price niya. Pag gusto mo pa ng milk, 27 pesos. Isa pa, guys, oh, ang sarap, oh, napakasarap.
Mm.
Grabe.
Salt.
Grabe, guys. Siguradong hindi kayo magsisisi. 25 pesos lang, oh. Matitikman nyo na to. Tapos meron din sila, guys, gulaman. Ayan, oh. Tikman natin. Alam nyo, guys, yung lasa ng black gulaman, ganun din yung lasa niya, same lang. Ang kinaibahan, clear yung water niya. Panalo to.